Baka sa'yo.
Bilisan mo na kasi.
Parang
I-cheer lang namin si Henry.
Lord.
Go, Henry! Go, Henry!
Oh my God, Lord. Napapaligiran ako ng mga bo.
Uy!
Ay, Daddy! Ang galing! Pantin eh. Di ba?
Ha? Ah, kahit ako ayoko kayong pansin na nakakahiya kayo kasama. Ah, o,
Oh.
Pwede!
Ako papasan!
Sino magkakampi?
Depensa, depensa! Kampi sila!
Sabi, magkakampi kayo! Si Henry mag-ano, magpipilay-pilay. Nag-usap na kami kanina. Ay, gagi!
Ano tayo?
Mabali yan. Ball yan eh.
Huwag ka na nga mag-basketball. Katingin lang kasi.
Anong emergency? Ano ba?
nine one one. nine one one.
Ano ba? Ano ba?
Eh, ano ba? Ano ba tatawagan? one, two, three.
Ano ba?
one, two, three din.
Amerika yun, di ba? Prepare ka na ng warm water, pre. Parang nag-iisip yan. Paminta, bawang sibuyas. Paminta.
Ang bigat mo pare. Higa ka dyan. Bawas. Uy! Di ba ako ako? Sakit! Ay! Ay! Tang! Ang sakit, pre! Di ba dalawang beses na yan? Nangyari na yan dati?
Sorry na.
Sorry na po. Sorry na po. Park mo na dyan.
Kinausap niya lang ako kanina.
Dadalhin kita hospital.
Oh, ayan, ayan. So, may plano nito, di ba? Sabihin mo ako. Sabihin mo ako. Nadaling ka ngayon hospital ba? Trip yan, gagi.
Tama yan, hospital yan.
Hmm, bakit na kayo ba yun? Gagawin ko dun.
Emergency na yan!
Bababa na ako.
Bawal?
Bawal kang magbabasketball ha. Huwag ka na magbabasketball.
Mm.
Madon pa ako.
No!
Oh. Kapilian na nga. Siyempre, go! Mahal kita! I love you.
Ay, walang pilay, oh. Ay!
Galing.
Ay, ah! Wala ka palang pilay, ah. Wala ka palang... Oh, masakit! Oh! Oh, sus, may pilay. Ay, sus, may pilay. Seryoso ko galit. <laughs> Bakit sa'yo?
Eh, bilisan mo na kasi.
Bakit niya?
I-cheer lang namin si Henry.
Eh, bakit meron ka nota?
<laughs> Ito na lang kasi uniform eh. Wala kami masuot. Halika na.
Uniform? Bak ano bang basketball yon? Trip-trip lang naman yon.
Pare, mag-cheer dance ka.
Uniform nino?
Uniform kami ni Betty.
Pwede.
Same, same.
<laughs> Pareho kayo may nota.
Pare, halika na.
<laughs> Pre, paling naman yun. Diyos ko.
Ano ba? <laughs> Halika na.
Pre, nakikita mo? Papahinga ko.
Halika na kasi sama mo na kami doon.
Ayoko nakakahiya kang kasama.
Pare.
<laughs> Gusto ko magpahinga.
Bilisan mo na.
Hindi ako magaganyan ah. Ganito lang suot ko ah. Papantulog lang ako.
Oo na. Bilisan mo na. Mag-cheer lang kami doon.
Diyos ko, pre, nakakahiya ka.
Oh, ganun.
Kahit si... Pre, ayusin mo nga yung damit mo.
Pare.
Kasi ang dami-daming uniform na pwede yan pa.
Eh, para ano, sexy.
Yes, daddy, yes, daddy ka.
Yes, daddy. Yes, daddy. Para hiya ko doon. Yes, daddy.
Pagalawin mo nga, pagalawin mo nga.
Yes, daddy. Go, go, go.
Pagalawin mo, pagalawin mo.
Yes, daddy.
<laughs>
Tonto ka, halika na!
Bagay pala sa'yo, menota.
Sumama na kami.
Nakakatamad ka, tang.
Sige na!
Naka... Ay, gagi ka.
Ay!
Wala na, sinira mo na yung kama ko.
Halika na! Halika na!
Kalapit-lapit lang, may uniform pa eh. Ang sagwa, pre.
Ganun yan ah.
Ang sagwa! Tang, nakakahiya ka. Cheer dancer.
Yes, daddy! Yes, daddy! Go, go, go! Ganon.
Huh?
Ganon ah.
Ay, nakakahiya ka nga, Prit.
Pare, halika na. Bilisan mo na.
Sasama ko kasi gusto ko makita kung paano ka mapahiya. Yun lang yung reason talaga, promise.
Pare, support.
Okay, support. <laughs>
Ah.
Cheer dancer. Lord. Pati nga, harap nga kayo dito. Harap kayo dito. Harap kayo dito.
Go, Henry!
Oh my God, Lord. Napapaligiran ako ng mga bob. Pwede ano ka, Bobo part two.
Bilisan mo na! Ayun na!
Nakakahiya yung mga suot niyo. Alam niyo, sasama lang talaga ako para makita kung paano kayo mapahiya mamaya.
Bilisan na!
Yung, br- yung bra mo! Yung bra mo! Nakita na ng lahat. Ala na, hindi na para kay Henry yan.
Mm, mm.
Nga po, tayo. Wala man eh.
Ish!
Go, Daddy! Go, Daddy! Go, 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 Daddy! Galing mo! Galing!
Uy!
Galing! Ay, Daddy! Ang galing! Ayaw kami pansinin eh.
Ano?
Di ba?
Ha?
Oo nga, kanina pa nga tayo nagpapapansin eh.
Ayaw kayo pansinin? Ah, talaga. Kahit ako ayoko kayong pansinin, nakakahiya kayo kasama.
Okay naman oh, terno.
Maganda ang pink.
Ano?
Oh, pink blue, oh.
<laughs> Hindi yun yung issue. Ba't kayo may nota? Anong isipin ng mga kasama niyan?
Pre, design yan. Elephant yun, oh. Elephant.
Ah, diba?
Ito babae.
Mukha kayong...
Ito lalaking elephant.
Mukha kayong ano eh, sa Mandaluyong nakatira, tas sa loob eh.
Pare. <laughs>
Parang kakalabas lang eh.
Cute naman, oh.
Ang dami-daming uniform sa Shopee. Yan, pabi.
Hindi kinaya ng budget.
<laughs> May step pa kayo.
Hindi kinaya ng budget.
Mag-TikTok na lang kayo. Huwag na kayo mag-cheer. Diyos ko.
So, okay na yan. Basta meron kaming ano.
Ay, okay naman ah. Ano nakalagay? Yes, Daddy?
Yes, oo, yes, Dad.
Diyos ko, yes, Daddy.
Kita mo sa'yo. Diba? Yes, Daddy. Ang kanya wala, oh.
Huwag na, huwag ka maingay.
Hmm. Opo na lang kayo dito. Nakakahiya, putang. Wala silang basketball entry. Na-offend na tong isa.
Sige, yung suot yan.
Ba't ganyan mukha mo?
Ay mo pansinin eh.
Yan, yan, sumaya.
Ah, ay, ayaw kang... <laughs>
Bakit ako?
Ako, nilalagnat ako.
Turuan mo ako. Tingnan mo sila.
Waterboy lang ako na ganyan ka pa?
Okay lang yan. Sige
Oh,
Water mo.
na.
tuturuan kita. Ganito, pag may ginapo, abutan mo na ito.
Oo, turuan mo ko. Ayoko niyan.
Ay.
Turuan mo ko nun.
Sige na, bilis na. Kadaming ebas. Diyos ko.
Ganon, sa kamay. Galing, oh. Marunong na, marunong na.
Kagaling naman nito maging high.
Marunong na.
Marunong na, pwede nang batukan. <laughs> J D.
Marunong na.
Joanna! Joanna, dito! Bilis! Oo, teka, teka.
Go! Shoot mo!
Diyos ko, may mga plan pa sila.
Ah!
Ay! Oh, mm, kagaling naman.
Ay!
Siya yung nakashoot pero siya yung matuwa.
Bakit? Ayaw mo? Hindi ayaw makapin?
Tuwa din ako.
Yeah.
Pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa.
Ay, isa pa, isa pa, isa pa. Ah, tira ng bob. Go! Pag nakashoot.
Ako saan?
Mga taong garapata ang puto. Pari.
Ayun, bola, rep.
Basketball ng Bob.
Bola, okay, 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 bola. Epic yan, pare.
Pito muna.
Coach.
Tang J J, oh, tayo ng tayo eh. Isa pa.
Oh. Ako si Coach. Coach. Coach Fred Ross.
Isa pa, isa pa, pito.
Galing. Oo, oo.
Oh, sino magkakampi?
Depensa, depensa. Kampi sila,
Tangi, magkakampi kayo! Ba? Kinalaban yung kakampi. Katangahan. Ah, game na game.
Pastilan, oy. Tay. Depensa, depensa.
Hindi mo ibibigay? Ako na!
Ay, kaga.
Dito.
Nadarag ako.
Tang hindi nagde-dribble ang puta.
Oo, ako na.
Kaya mo.
Oo, isang araw to.
Takot sa syuta, yan, oh.
Isang araw walang pansinan to.
Ano na, isang?
Isang araw walang pansinan to.
<laughs>
Pag to.
Takot sa syuta. Bantay mo, boss. Naku!
Dakutin niyo itlog.
Oo.
Ay.
Nice one, nice one.
Oh. Walang hawak ang bola, kami lang.
Ba't di niyo nilalabanan, Henry? Si Henry mag-ano, magpipilay-pilay. Nag-usap na kami kanina. So, hindi alam to ni Joanna.
Hindi mo ibibigay.
Tuta mo? Mamaya ka na nga, lalaro nga kami, G, bantay, G.
Ibibigay.
Ano ko?
Sorry, sorry.
Ay, gagi!
Sorry.
Huy!
Ay, gago yung tuhod.
Ay, gagi, yung bali mo to. Ano ba ginawa niyo?
Napatid kay Peter eh.
Sorry.
Sino nag-ano?
Seryoso ba?
Pinatid mo?
Seryoso.
Eh, yung may tama tuhod yan eh.
Gagi, iuwi muna natin. Iuwi muna natin. Iuwi muna natin.
Teka, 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 teka.
Tara, tara, tara.
Wait lang din.
Hindi makakaano yan.
Oh.
Tagalin yung sapatos.
Sorry ya, sorry ya. Di sadya.
Bago ako sa step eh.
Napatid niyo, gagi.
Kaya ba?
Na ano tayo? Naba, ano yung tuhod niya eh.
Mabali yan.
Kita ko eh.
Then, naghiwalay yung tuhod eh.
Tumunog eh.
Pare.
Huwag mo hawakan, huwag mo hawakan.
Gagi kayo. Teka, sama ko ba sa video to?
Sabi ko sa'yo. Huh?
Okay lang ba? Gagi, ano nga? Paano?
Ako na lang, ano. Ano to, oy?
Napatid siya sa akin. Di ko sadya.
Napatid kay Peter.
Anuin mo nga, tayuin mo nga. Hindi ko kaya.
Iwasan. Huwag mo na tayo tayo, huwag mo na pakialaman.
Si Peter eh.
Ano to? Ganito lang to?
Eh, paano gagawin? Buhat muna natin. Idali muna natin sa bahay. Tara na, tara na. Buhatin nyo na, buhatin nyo na. Jay, Jay, Jay.
Ah, iupo mo muna, iupo mo muna.
Isan nyo na. Nakahiga dyan, oh. Jay! Jay, Jay!
Dahan-dahan lang pag ano, dahan-dahan lang.
Sorry ya, di sadya ya.
Eh, J J po. Sabi ko lang, buhatin eh.
Hindi naman kasi nag ano.
Ako, eh, tumama sa ano ko pa.
Hindi, na ano yan, napapilok.
Napatid kay Peter eh.
Sabi sa inyo, huwag niyan pa magbabasketball yan eh.
Huwag ka na nga mag-basketball. Huwag
Wait lang, masakit.
ka na magbabasketball ah.
J J, kakasabi ko lang buhatin eh.
Ay, bola.
Eh, nanabagad tungod niya, oh.
J J. J J, naiiyak na gab. Buhatin nyo na. Kailangan natin iuwi.
Hindi kasi basta ano yan, boss. Hindi basta pwedeng buhatin ng ano, madidislocate lalo yan.
Eh, paano gagawin natin?
Ambulansya yun.
Ang ambulansya.
Pag ganyan, eh, hindi naman nagaganyan yan dati.
Mga mga. Yung ka na mag-basketball kasi.
Naper, kanina nakatatlong laro kami.
Sige po nga si. Sige po kasi. Sige po mo muna.
Ay, huwag po niyo muna.
Tandaan ha.
Ito, masakit talaga to eh.
Tandaan.
Ayun oh. Gumalaw yung ano, yung buto.
Bumukol na.
Ay, gagi ka.
Ang best na to na ano eh.
Na-dislocate?
Tandaan, tandaan.
Nakatatlong laro ka tayo kanina, pare.
Agapay nga. Katingin lang kasi.
Di ko maangat, di ko maangat.
Tawag na ako ambulance. Ito, seryoso to.
Ah, masakit. Wag, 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 wag mawakan, wag
Tawag mo na.
Tawag muna tayo ambulance.
mawakan. Tara, pre.
Tawag na tayo, tara, tara. Tawag na ako.
Ginagawa mo?
Tara, tara. Sabihin na natin kay Ann.
Lalaro ka kanina, gagi.
Sabihin na natin kay Direk.
Cellphone mo, cellphone mo.
Pre, ano? Prepare ka ng warm water para mapunasan muna siya bago dali ng ano, hospital.
Doon pa sa cellphone ko.
Gagi.
Wait lang, wait lang.
Ang mga kailangan na rin. Ah! Uy, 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 uy!
Hindi muna sa bahay. Sa bahay muna tayo.
Layo na.
Kaya, hindi na ata kaya eh.
Motor na lang kaya kayo. Ay, ko.
Ano mo to, gagi?
Patitingin ko na nga ito.
Gagi. Tawag ka na, pre.
Ah, wala ako cellphone.
Ha? Ano sa akin?
Di ba kaya ano, pre? Sukot. Sapato mo.
Password mo nga. Ano password mo? Tawag akong emergency. Password mo!
Wala naman ako pang
Huwag mo maanuhin, pre.
Emergency nga.
Huwag mo na anuhin, pre. I mean, huwag mong biglain na na. Eh, ano mo. Anong emergency, ano ba?
nine one one. nine one one. nine one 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 one.
nine one one.
Eh, ano ba? Ano ba tatawagan?
Ano to? nine one.
One, two, three. One, two, three.
nine one.
Bakit?
one two three ba?
Amerika yun, di ba?
nine one one America. one one seven ata.
Ayan. Ayoko mag-prank ngayon.
Ano, may sabaw?
Mali ako mag-joke ngayon. Tara, tara. Iuwi muna natin.
Oh, yung mga ano, yung mga gamit.
Iuwi muna natin. Iuwi muna natin. Tara, tara, tara. Ikisa. Ito, tinatano na eh. Ito, tinatayo nagpunta ng court.
Wala, wala, wala naman gusto yan.
Okay.
Aksidente naman yan eh.
<clears throat> Dati pa yan, actually. May benta na yan dati. Teka nga. Eto, remember sa hindi ka nag-basketball kahit kailan.
Hindi na talaga.
<clears throat> Prepare ka na ng warm water, pre. Para maano na bago mag-ospital. Gagi. Gagi, lutang, oh. Mag-isa naglalakad dun.
Tawagin mo na.
<laughs> Lutang. Nag-iisip yan. Paminta, bawang sibuyas. Paminta, bawang sibuyas.
Ang asim na. Huwag kang malikot! Sakit!
Huwag tatawag ako. Huwag tatawag kasi mawawala yung ano, yung concentration.
Huwag mo tayo, tawagin mo na si
Maglakad ka na, eka, bigat.
Ang bigat mo, pare. Higa ka dyan. Ang asim. Kaya ka na kami.
Gagi, gagi, mag-isa siya dun. Tuma umalis na wala na, oh. Ang bilis, nag-iisip na galit na galit yun, gagi kayo. Kon, nakatingin na.
Hindi alam na kasi may pinipigilan na kasi.
Nag-ano. Kaya alam din niya, alam din ni Joanna kasi may pilay si Henry. Alam niya, alam niya.
May tama yung tuhod ko, may A C L ako.
Oo.
Ano na pala.
Kinabahan. Naglalakad mag-isa, layo na, hindi niya alam eh. Sabi ko, sabi ka na ng warm water. Punasan mo na, Mag magpanggap ka mamaya. Papunas ka. You know, Peter,
Nandiyan ba? Nandiyan ba?
Saan bahay? Sa amin? Bakit sa amin?
Bose, bose.
Sana? Bilisan niyo, bilisan niyo. Nasaan si Joanna?
Ito.
Nasaan?
Ando, nagano ng tubig. Ng tubig. Magana, oh. Nag-inom ng tubig.
Tubig? Papunas niyo muna bago tayo tumawag ng ano? Na ambulansya. Pre! Natapos ka na?
Gago, ba't ganyan ang kahilig?
Gagi kayo.
Sabi sa'yo, punta ko na malakas eh.
Hmm, eh, sabi ko sa inyo eh. Binawalan ka lang pala ni Derek eh.
Alam mo naman, alam mo naman may problema ka na sa tuhod eh.
Dito ka sa loob. Pasok niyo na dito, J J. Umupo pa eh.
Ang ako may bubukol na yung tuhod oh.
Pasok niyo na dito. Mga mga bumubukol yung tuhod. Gagi, nakabukol yung tuhod.
Ay! Di ba ako ako? Sakit! Ay! Ay! Sakit, pre! Ay! Sakit, pre! Di ba dalawang beses na yan? Nangyari na yan dati?
Peter kasi.
Ay ko! Nilito. Sakit! Lagyan mo mainit para ano, para ma-lessen yung ano, mag mga mag-ama mamaya yan. Ilang minuto na yan?
Mga ano na, direct ten minutes.
Tatawag na ba? Tara na, sa ano na tayo. Tawagan niyo na.
Ay no, ay no, bubukol yung kanan, no.
Tawag na kayo, ano.
Yan, ayan, yan, yan.
Ay, gagi. Ay, oo nga.
Ano, ano, ano na lang.
Eh, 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 diinan mo, diinan mo, Gab.
What if, paano? Surgery na ba to? Sinasurgery ba yung ganyan?
Oo, te.
Dislocated yan eh.
Nagkalaman na kasi ito.
Binawalan ka na pala ni Ali.
Ilang beses na pag nabawalan eh.
Eh, dati pa, ano? Alam naman niya yan.
Da, mm-hmm.
Alam naman yung problema yung tuhod mo.
Makulit, ayaw.
Nasagad na eh, tatlong laro.
Yung pinto.
Kahit, alin nyo na lang sa ano, pacheck mo yan, hindi ko.
Ipacheck na natin. Tara na. Sige, tawag na tayo. Tara na.
Orthopedic yun.
Tumawag na kayo.
Ano na lang.
Nasa yung cellphone ko.
Ang sakyan ko.
Cellphone mo dyan.
Ano?
Grabe.
J J? Sakit na sakit. Asikasuhin niyo si Henry!
Kabila.
Napakang ako. Ang sakit sobra. Mas masakit.
Gusto mo pa, masarap. Gusto, gusto yung feeling ng putang eh. Nag-aalala si Joe. Uy! <laughs> Eh, ka. Ano, nandyan na? Hindi ka sasama, boss. Sama ako, pre. Pero maliligo lang ako saglit. Uwi din ako. I mean, pagkapunta doon, uwi din ako para maligo. Bantayan ko baka mamaya surgery na kailangan dyan. Nakikita ni Ann nag-dislocate eh.
Hindi na ako na, ako na, ako na.
Ha?
Ako na.
Tara na, tara na.
Meron ko ng cellphone.
Jay, buhatin!
Ano yung anong cellphone kong pang-waste?
Basketball. Eh, kista sa'yo yan.
Bibigyan kita ng ulam pang sapat.
Dandan.
Joanna, tulala.
M C X, may madadaan na hospital.
Yan sa kaliwa banda?
Bago mag-rotonda, di ba, yung pa M C X. Sa kaliwa, oo, dun sa kaliwa.
Si Joanna in love na in love na. Ah, ano lang, ano eh.
Mm-hmm.
Pagitnaan yung dalawa.
Lang, wait lang, wait lang, huwag mahawakan.
Ayan.
Okay ka pa ya?
Dandaan sa ba? Hindi, pag ano naman doon, basta sa E R dumiretso, may mag-a-assist naman doon ng Timano, oo.
Sige na, sige na. Meron? Mm. Uuwi rin ako.
Dandan ka lang, sir. Masakit.
Ingat kayo ba?
Ha?
Balitaan niyo na lang ako para masabi ko na rin kay Tere. Kung sakaling ano man mangyari.
Jay, ikaw pumalit sa akin kapag umuwi ako, ah. Eh, na kasi niya. Tara, gigi, gigi.
Prank ba?
Ano, prank?
Ba't may video?
O, di wag. Ano to, Henry?
Tayo mo hawakan, ter.
Nakikita nga sa video yung gumagalaw.
Turn left. Turn right. Then turn right.
Pre. Hmm. Prank lang. <laughs>
<laughs>
Bakit ka nagagawa? Sorry na.
Sorry na po. Wala, sorry na po. Park mo na dyan.
Trip yan, gagi.
Tang mo yan, hospital yan.
Ano, bakit na ayaw mo yun? Gagawin ko dun.
Emergency na yan!
Bababa na ako.
Bawal?
Bawal kang magbabasketball ha. Hindi ka na magbabasketball.
Mm.
Madon pa ako.
No!
Oh. Kapilian na nga. Siyempre, go! Mahal kita! Love you.
Ay, walang pilay, oh. Ay!
Galing.
Ay, ah! Wala ka palang pilay, ah. Wala ka palang... Oh, masakit! Oh! Apo, sus, may pilay. Ay, sus, may pilay. Seryoso ko galit.